Ang ko nandito eh. Lahat ng kaibigan natin, manging mangingisda, lahat ng, uh, ng galing sa Northern Luzon hanggang sa Central Luzon, pati barkadang galing sa uh, Southern Luzon nandito po. At uh, wala, nakikisuporta lang ako. May dala akong tubig, nagdala na rin ako ng tinapay, palibasa wala ng bigas. Ayan, para lang makatulong sa kanila. total hindi papayag si Bongbong dito. Sigurado ko dyan. Dahil lagot tayo sa tatay ko. Talaga naman, sigurado ko dyan. Para sa aking ama, ang bigas ay talagang hindi lamang pagkain. Para sa kanya, pagkatao, unang-una. Pagkatao pagkat walang dignidad ang kumakalamantyan. Ikalawa, pagmamahal. Dahil ang pagiging kristyano ay manggagaling sa pagmamahal sa kapwa na pinapakain at hindi ginugutom. Ikatlo, ang bigas ay kalayaan. Kalayaan dahil walang demokrasya ng gutom. Kaya sa aking ama, halos sinasabi niya na wag na daw makinig sa mambo jambo ng mga ekonomista pagkat ang totoo, iba ang bigas may kapangyarihang wagas. Ma'am, napapalibutan ko si PBBM. May may remind you. Ah, wala. Sigurado ko hindi yung Ang, mat ang nakakatakot lamang, alam natin, ang katapusan ng Kongreso, e eh, bukas. Kapag natapos ang Kongreso at nagsara yung Senado, ang nakakatakot dyan, palulusutin itong reduction o di kaya zero tariff na importasyon sa kasagsagan ng anihan. Sobra naman sila. Nagaani na ang lahat. Magsisimula na ang halos lahat ng bukid. At... Uh, Uh, kasagsagan yan eh, sa katapusan ngayon, itong linggo na to, at ang buong Oktubre. Ba't naman sila mag import ngayon? Pambihira naman. Ma'am, anong tingin nyo ang ras? Kasi matagal na pong tinutulak din ito. Eh. Kayo, anong tingin ninyo? Malakas ang kita pag-imported! Ano ba? Sige, salamat. Basta. Ako nagdala lang ng support dito dahil alam ko at panatag ang aking uh, kalooban, kumpiyansa ako na hindi papayag si Presidente. At sa lahat na nagsasabi na magpasok ng important sa panahon to, lagot kayo, mumultuhin kayo ni Apo Lakay. <laughs>